Kim Chiu at Paulo Avelino spotted sa naging birthday celebration ng anak ni Sir Deo. So sweet mag-asawa vibes. Expected ng lahat na dadalo ang KimPau sa nasabing celebration, especially si Kim Chiu, dahil sobrang malapit siya sa pamilya ni Sir Deo. Itinuring kasi itong anak-anakan at malaki ang utang na loob nito kay Sir Deo. Hindi binitawan at inalagaan para lalo pang lumago ang career nito. Ang pagmamahal sa kanya ni Sir Deo ay walang makakapantay. Bago nga pumanaw, pinilit at pinanindigan ng KimPau na magkiklik ang tandem. At hindi nga ito nabigo. Hindi pa man nakakaisang taon, bentang-benta sila sa masa. Worldwide ang yumayakap sa kanila. Kaya naman bilang pasasalamat at pagbibigay ng respeto ng KimPau, tuwing may mahalagang okasyon ng pamilya ni Sir Deo, present na present sila. Spotted nga rin si Direk Coco Martin sa nasabing selebrasyon. Ito naman ang ilang komento ng fans. Napaka-sweet naman ng mga idol natin. Hindi sila nakalimot kay Sir Deo. Kahit pumanaw na ito, nariyan pa rin sila at dumadalo sa mga mahalagang okasyon ng pamilya nito. KimPau, wala talaga kayong katulad. Ipinagmamalaki namin kayo. Patuloy naming ipagdarasal na mas lumago pa ang inyong karera sa showbiz.